Yan mga lods, good morning. Ay di aray. Luto tayo ng sinigang na bamoy. Are kangkong, ay binabad ko na sa tubig. Yan. Talong at sitaw at saka sigarilyas. Ang dalawang siling nakaw sa kahanggan. Ay di ayos na. Ano ang papasarap diyan? Sinigang sa gabi. Ikaw, yan lapot na rin. Tapos ang magic sarap. Ah, ay di rin na nga. Binibanatan ko na din sa parting aray. Yan. Oh. Iga. Iayos na ayos yan. Oh. At pakukuluan lang ngayon mga kaidol at ating lalagay rin ating ingredients. Aba, ay solid na rin mamaya maya eh. Takot-takot na naman ng bakbakan. Tapos na rin ang kanin. Yan. Oh. Oh, yung luto sa kahoy, sa kanin. Pagkaganda. Hindi, maya maya rin pandali na naman. Patay na naman ang diet ni Jamskay. Eh, mga kaidol, mamaya ulit update. Ah, ah. Yeah, one twenty eh. Oh. Oh. Bulakan-bulakan na ito. Ay, lasa ko eh. Maya-maya ito eh. Madadali na.
Sana all.
Sarap niya. Yan guys, malambot na ang ating baboy. Yan, ilagay na natin ang ating mga ingredients. Itong ating mga sitaw. Right. <clears throat> Linis niya mga lods. Galing pa sa Pasig River. Tubig yan. Wow. Right. Yan. Hintayin na natin kumulo mga kaluds at yan ay makakain na. Ang aming lunch for today. Alright. Sarap yan. Ito na guys. Bumulak na siya. Ah, sarap na nito. Oh. Bagtil na naman ang bahaw. Taob.
Ah, mga ka-idol.
Yan puro butuan.
Sinandok na. Oh.
<laughs> Nilong kay na oh.
Oh. Dalawang kayo na ho. Hindi kami kakain muna mga kalods. Yan. Yung mga tropa, pinagluto natin. Ah, sarap buhay. Kain-kain lang. Yan, mga idol.
Yung pa isa oh, abot pa.
Alright.
Subukan mo.
Hmm.
Hmm.
Puta na, puro vlog ah. Puro vlog na lang kayo kay kumain.
Ayos mga idol.
Order ko pa yata ng
.